Ating kausapin po ating suki na constitutional law expert at dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines o I B P, kaugnay po ng naging pagdinig po kahapon ng Quad Committee, Attorney Domingo Cayosa. Attorney Cayosa, magandang umaga muli sa iyo, si Orly Ulito. Sir, good morning po.
Good morning, Orly. Good morning sa nakikinig sa iyong programa.
Nung nagkausap tayo, may pagdinig naman na ginawa ang Senado, halos ganun din naman, uh, tulad ng ating napag-usapan, walang problema sa pag-amin. Ang problema kung paano siya maiko-konekta sa isang krimen para mabuhay ang isang kaso sa korte. Ganun din ba yung naging observation kahapon sa mga naging tugon kaugnay sa naging uh, paglaban sa war on drugs sa nakaraang administration, uh, administrasyon, Attorney?
Uh, tama po, ano, uh, nakakatulong na nagsasalita siya ngayon sa public forum at isang formal na investigasyon. Uh, at uh, hinahamon nga niya ang ating criminal justice system na kasuhan siya at ikulong siya. No? At sabi naman niya, paninindigan niya at handa siyang makulong. At kinakailangan lang dadaan sa proseso. So isang malaking hamon sa ating criminal justice system yung mga binitawang salita at pag-aamin ng ating dating Pangulo.
Um, kahapon may narinig akong isang pahayag eh, na in a way parang napaka-clever ng tugon na iyon ng uh, dating Pangulo. Unang-una, alam niyang walang existing case. At kung may kaso man, yun ay nasa I C C. So uh, ngayon, eh, hindi naman tayo miyembro ng I C C. Kung sakasakali mang yung mga sinasabi lang niyan, niyang yan, eh, ma- magtutungo o mapupunta sa uh, isang kaso sa korte, sa ngayon ay malabo pa. Lalo-talo na yung kanyang binabanggit na he takes full responsibility legal sa mga legal at illegal na naging tugon sa war on drugs.
Well, uh, clever man yan, pero uh, kwan eh, uh, nasa, at, nasa ating criminal justice system.
Yun, nakaka...
Sapagkat ang nakakaalam naman ng totoo yung kapulisan.
Mm-hmm.
So ang tanong ngayon sa kapulisan, magsasabi ba ng totoo? At magtetestigo ba yung mga dating opisyal o yung mga kasalukuyang opisyal na may kinalaman dito?
Mm-hmm.
Yung ating mga piskalya ba, ang N B I ba, ang Commission on Human Rights ba ay magtutulungan o tutulungan ba at uh, gagarantisahan ba nila ang uh, safety at security ng mga kaanak ng mga biktima uh, para matukoy ang mastermind at uh, they connect the dots. So it's really, uh, marunong siya. Eh. Alam niya yung kahinaan ng ating criminal justice system. Galing siya dyan, dati siyang piskalya. So parang kinukutya niya eh, pinoprovoke niya. At maganda rin ito para magising ang, ang mga tagapamahala ng ating criminal justice system na ito, umaamin na siya. Pero kinukutya niya, hindi nyo naman kayang uh, ipakulong o uh, i-prove yan sapagkat nga Yun, uh, hesitant mga witnesses, hindi nagsasalita yung mga nakakaalam o kaya pinagtatakpan din nila.
Yung inyong tingin, lalo talo dun sa pag-amin na merong mga napatay, eh, parang tingin niyo ba, yan ba'y makatotohanan? O maaring uh, totoo pero mahirap na matuntun na ngayon dahil uh, binabanggit din kahapon sa hearing ang D O J, ito at may mga sinasabi siguro dapat imbestigahan lalo na yung anim hanggang pito umanong napatay ng dating Pangulo noon.
But uh, totoo naman na maraming mga, hindi lang ilan, kundi maraming mga na extrajudicial killing. At uh, maganda rin na siya mismo umaamin siya, no?
Mm-hmm.
But uh, gaya nga ng pinaliwanag natin noon, hindi naman pwede yung general na pag-aamin lang. Eh. Dapat maipakita yung uh, mga specific uh, instances of killing yun. Uh, hindi ho mahirap yun eh. Kasi may mga witnesses naman, nakikita naman kung sino, alam naman nila kung sino. Kaya lang nga, eh, hindi siguro honest to goodness yung P N P eh, na protektahan yung mga witnesses. Kasi lalo na kung ang involved uh, ay yung kapulisan mismo. Eh, sila mismo yung nananakot dun sa mga biktima ng witnesses. So, alam din yan ng kapulisan, alam yan ng uh, internal uh, ano nila. So, alam nila kung sino-sino.
Mm-hmm.
Kaya na nga, yun na, pinagtatakpan nila ang isa't isa eh.
Mm-hmm.
So, kaya hanggang ngayon, <clears throat> yung ating mamamayan, ganun pa rin. Ngayon, yung naman kay pang, dating Pangulong Duterte, eh, mukhang yung mga inaamin niya na openly na siya ang may uh, utos o kaya ano, eh mukhang uh, nag-prescribe na yung mga krimen na yun eh, kasi napakatagal niya. Ang mas relevant siguro, yung mga more recent uh, killings nung uh, presidente pa siya, yung mga hindi pa nag-prescribe.
Ang tagal na nga. Mm.
Yun talaga ang malaking hamon. At kung gugustuhin naman talaga ng gobyerno sa dami nilang resources, eh, kaya nila. Maganda nga ngayon na dyan sa Senado at saka sa Kongreso, yung hindi nagawa ng napakalaking criminal justice system ng mga empleyado at mga opisyal for the past so many years, eh dito sa mga iilang araw na pagdinig, eh bumulagta sa ating uh, national consciousness.
Mm. Alright. Attorney Cayosa, maraming maraming salamat muli at sa ulitin po. Thank you ulit sa inyo, sir.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
Magandang umaga po sa inyo. Constitutional law expert, dating Pangulo po ng I B P, Attorney Domingo Cayosa, ang inyo pong napakinggan. Paalam.